Hello mga persona, andito kami sa may Maria Paz Royal Garden Resort at eto nga may sumalubong sa aming napakagandang bride. Maaga nga pala kaming dumating dito sa reception dahil nga magpo-photoshoot pa nga daw ang mga abay. Pinsan nga pala ng Daddy Jerson nyo ang ikakasal. Naabutan nga namin na nagpipictorial na ang groom. Napakalawak ng lugar na ito mga person, bagay na bagay talagang gawing reception area. Iwanan ko nga muna dito si Daddy Jerson dito sa may room number one dahil magbibihis nga daw dyan ang mga abay na kasamahan niya. Kaya naman nag-ikot-ikot na muna ako para mapakita ko sa inyo kung gaano kalawak at gaano kaganda dito sa may Maria Paz Royal Garden Resort. Meron sila ditong malaking pool at may pa-slides pa nga at napakaganda ng venue. Ang ganda ng mga tanawin, talaga nakaka-relax din dito sa garden resort na ito. Dito naman sa may kabilang pool ay meron ding malaking pool at wala ngang tubig. Kaya naman nag-ikot-ikot pa ako, baka meron pa akong mapansin na pool dito, ngunit wala na nga, ayun lang pala ang mga kasamang pool dito, pero malalaki naman. At eto na nga mga person, nadatnan ko na nga rin, nagpipictorial na rin ang napakagandang bride. Habang abala nga sila sa paggagayak at pagpipictorial, ako naman ito ay abalang-abala din sa pagvi-video-video dito sa paligid. Sobrang lawak at sobrang refreshing nga rin kasi ng place na ito at sinilip ko na nga rin yung pinakamagiging reception area at maganda nga rin at naka-air condition pa. Hindi pa nga sila tapos magdisenyo. Bumalik na nga pala ako dito kung nasaan ang Daddy Jerson nyo dahil umiinit na nga sa labas at tumitirik na ang araw. Kaya naman dito na lang ako nagpasyang mamahinga. At eto na nga mga person, maya-maya lang ay may nagdala nga ng pagkain sa amin. Malapit na rin kasi magtanghalian sa mga oras na yan. Air condition din nga pala ang room dito at doon nga kami tumambay sa may tapat ng room ng bride. Maya-maya lang ay nakabihis na nga sila Daddy Jerson nyo at ginagaya ka na rin tong Kuya David nyo dahil siya nga ay magiging little groom. Itotopak na nga at umiinit na nga ang ulo niya dahil sa init na rin ng panahon. Pero pag pinipicturean niya siya ay agad-agad naman siya nag-i-smile. Napakapogi naman talaga ng Kuya David namin. Pumasok na nga pala ako dito sa isang room kung saan nga magagayak sila Daddy Jerson nyo dahil nakagayak na naman sila. Medyo mainit na nga kasi sa labas at ang sarap nga magpahinga dito dahil naka-aircon at ang lamig. Maya-maya lang ay lumabas na nga rin ako dahil tinitingnan ko nga yung mga pagpipictorial nila Daddy Jerson nyo. Hiyang-hiya nga yung Daddy Jerson nyo dahil hindi nga yan sanay na nakasuot ng ganyang ka-formal. Talaga namang naatasan lang talaga siya maging abay nitong ikakasal niyong pinsan. At syempre, isa to sa pinakamahalagang araw ng kanyang pinsan kaya dapat na andito talaga siya at kahit ayaw niya magbarong at ayaw niya magsuot ng formal, wala siyang choice kung hindi gawin ito para sa pinsan niya. Tingnan niyo naman na ayaw-ayaw pa ang Daddy Jerson niya magsuot ng formal ay napaka-pogi niya nga pag ganyan ang suot niya, di ba mga person? At sa mga nanood nga ng mga nakaraang vlog ko ay eto na nga ang hinahanap-hanap namin sapatos, suot niya na nga ngayon at ito ang event na to ang paggagamitan niya noon. Aba, mukha namang feel na feel ng Daddy Jerson nyo ang suot niya at ngumingiti-ngiti na nga dito sa camera.
Ewan ko ba sa photographer nila at dito sila pinapwesto sa initan para silang mga army na nagbababad sa initan at nagtatakbuhan. Pero nakakatuwa silang tinan kahit na sobrang init ay talaga naman mga nakangiti pa rin sila at mukhang masayang masaya rin sila sa araw na ito dahil napakahalaga nga ng araw na ito para sa pinsan nila. Maya-maya lang ay pumunta na kami dito sa may church at eto nga dito kami sumakay kung saan nakasakay ang groom. Tingnan nyo naman yung grupo, dila-dila pa nga doon sa video ko. Sobrang saya niya nga dahil ito na nga ang pinakahihintay niyang araw kung saan ikakasal na siya sa kanyang pinakamamahal. Ito nga pala sa may San Pablo Church at ito nga ang simbahan dito at first time ko nga lang din talagang makarating dito. Mabuti nga at medyo malapit lang din pala ito sa may Santo Tomas, Batangas kaya mabilis lang din kami nakarating ng Daddy Jerson nyo. Nandito na nga kami sa loob ng simbahan at ayan nga mga person, sinuotan na nga ng mga flowers ang mga abay. Ang mga flowers na yan ay gawa lamang ng nanay ng groom at talaga namang napakaganda, diba? Napaka-creative. So mga gusto nga rin magpagawa niyan sa mga kanilang event or mga souvenirs na gusto nyo ay pwede kayong mag-P M sa akin directly at i-refer ko kayo sa tagagawa. Maya-maya lang ay nagsimula na nga ang wedding ceremony at inahatid na nga sa altar ng kanyang magulang ang ating groom. Shoutout nga pala dyan kay Tita Rosie at ayan ang kanyang mother na gumawa ng mga magagandang bulaklak na ginamit dito sa kasal. Kaya naman sa mga gusto talagang magpagawa, lalo na may mga pa-event dyan, ay mag-P M lang kayo sa akin at napakamura lang magpagawa kay tita. At pagkatapos ngang maihatid ang groom sa altar ng kanyang mga magulang, ay sumunod naman ang mga ninong at ninang. Maya-maya lang ay ang Daddy Jerson nyo na nga agad ang kasunod at nagulat ako bakit na andito siya sa mga ninong at ninang. Ayun naman pala ay nag-proxy lamang siya sa isang ninong na wala pa. Sumunod na nga rin pala dito ang Kuya Marvin nyo, ang kuya ni Kuya David na pamangkin ng Daddy Jerson nyo. Yang-yang nga rin niya mag-abay at ayan niya pangisi-ngisi pa siya dyan. Sumunod naman dito ay ang pinsan ng Daddy Jerson nyo na kapatid naman ng groom. Maya-maya lang ay kasunod na nga rin agad dyan ang Daddy Jerson nyo dahil ito na nga talaga ang tunay niyang role dito ay groomsman. Nakadalawang rampa tuloy siya dito sa aisle at ayan niya mga person ng Daddy Jerson nyo, o diba kota na yan sa pagrampa. Pagkatapos nga ay sumunod na itong mga little flower girls na napakagaganda at napaka-cute. Mga pamangkin nga rin pala yan sa pinsan ng Daddy Jerson nyo. Alala ko tuloy nung kasakasama ko pa ang lola ko na palagi rin ako kinukuhang flower girl nung kaliitan ko pa. Nakikita ko kasi sa mga pictures ko madalas nga ay nakamangot ako doon. Maya-maya lang ito na nga pinakahintay namin si Kuya David nyo, ang little groom kasama ang little bride. Ay talaga namang hindi nahihiya ang Kuya David nyo at nag-okay-okay pa siya dito sa video at nakasmile pa nga na napaka-pogi talaga ng batang yan. First time niya nga din at mabuti na nga lang talaga at hindi siya nagtotopak at gustong gusto niya na nga ang maganto. Sabi ko nga sa kanya ay kakasal na siya, dapat nga daw ikikiss niya ang bride niya, hindi naman niya na-kiss. At maya-maya lang, heto na talaga ang pinakahihintay ng lahat, ang suspense na pagbukas ng pinto dahil papasok na nga ang napakagandang bride. Talaga namang iba yung feeling kapag naglalakad na siguro dito sa aisle. At talaga namang napatahimik ang lahat at nakahanda na ang mga camera.
Dito nga sa may tapat ko, dito siya sinalubong ng kanyang mga magulang at ihatid na nga siya sa altar para sa kanyang groom. Matapos nga ng isa't kalahating oras ay natapos na ang wedding ceremony at ayan, nagkiss na nga ang mga bagong kasal. Congratulations to both of you! At hindi pa nga pala natatapos ang pagiging part ng pag-aabay ng Daddy Jerson nyo dahil meron pa palang pa-pictorial scenario dito pagkatapos at paglabas ng simbahan. Kaya naman nandito lang ako sa Gedli dahil inaantay ko nga ang Daddy Jerson nyo. Masyadong gamit na gamit ang talent fee sa Daddy Jerson nyo dito ah. Lights, camera, action! Congratulations! Sumayo kayo at magpakarami at hindi pa dito nagtatapos ang Kasalan Part one dahil may Part two pa to. See you on my next vlog dun sa exciting part. Kainan na!